Mariing kinondena ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pananambang sa apat na sundalo kahapon sa Maguindanao del Sur. Dahil dito, ayon sa Pangulo, mas paigtingin pa ang pagsupil sa terorismo, hindi lang sa Mindanao kundi sa buong bansa. Ipinag-utos na niya ang agarang pagbibigay ng karampatang tulong sa mga naulilang pamilya ng mga nasawing sundalo. Hinikayat din ng Commander-in-Chief ang mga Pilipino na magkaisa kontra sa ganitong uri ng karahasan at isulong ang mas ligtas, maayos at insurgency-free na Pilipinas. Nangako naman si AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. sa agad na paghuli sa mga nasa likod ng pananambang. Nakikipagtulungan na rin dito ang PNP kung saan pinaigting ang border control sa lugar.
Yung ating mga local police station and maneuver forces po ay nagme-maintain po ng mga border control and checkpoints to make sure na kung nandun pa rin po sila sa area kung saan nangyari po yung ambush ay masisiguro po natin na hindi po sila makakalusot po doon sa border control na ating itinatag.